Hello, magandang araw. Ah, ako nga pala si Daryl o Daryl. Ah, yan, ah, paalala lang, ah, bago ko yung manood ng video or kapag uh, if you find it un- inappropriate, pwedeng stop nyo na or manood na lang kayo ng ibang video na gusto nyong panoorin. Tapos, uh, ang purpose ko lang dito sa video na to is to have a talk therapy for myself para kung paano ko i-advisean yung younger years ko na nabuhay ako. Uh, so, o kaya kapag may kabataan na pwedeng from twenties to, ah, teens to twenties to thirties, yan, yan. Kung paano ko kakausapin at mag-a-advise. So, ito, yung video na to para sa sarili ko, yung, yung kung paano ko kakausapin yung teens to twenties ko, yung ganyan. Kung, kasi tungkol to sa mga pinagdaanan ko dati nung kabataan ko. So, yan. Um, I'm a P W D. Uh, I was diagnosed first na with nervous breakdown, tas schizophrenia na naging bipolar disorder. Yeah. This bipolar disorder one yata yung latest na pinaka naging diagnosis sa akin ng doktor. Yeah. Meron akong P W D I D. Yeah. So, nagagamit ko yun pagka may kailangan ko mag-discount sa gamot. Yan. Kasi yung medicines ng P W D na may bipolar, panghabang buhay ang medication. Yan. So, paano ba akong nagkaroon ng unang nervous breakdown niya? Uh, nagsimula yun nung teens ako na edad seventeen years old. Na naalbularyo ako. Bakit ako naalbularyo? Kasi uh, nung nag-aral ako ng college na ang sa, sa Manila, kasi taga-Bataan kami. Sa Manila ako nag-college, sa Mapua. Almost naka three terms lang ako ng mga probably, hindi ko alam kung three weeks o three months. Siguro kung, hindi ko na alam yung three terms eh. Parang three weeks lang yata ako. Or three months. Ganun. Paano ba yung three terms? <laughs> Nalimutan ko. Hindi ako masyadong maalam sa college terms. So, parang isang ano lang yun, quarter na nagkaroon ng periodical exam sa college yan. O sa high school, ganun yun. <laughs> Hindi ko na matandaan kasi. Kasi thirty-seven years old na ako ngayon. So, hindi ko matandaan kung paano yung system nun sa Mapua na nag, ano sila ng try, ano, quarter term, quarter term yata yun yung ganong style na hindi ko natapos yun, yung aking civil engineering course. So, ang dahilan is sobrang homesick. Pero, sa totoo, hindi naman yung homesick na dito sa bahay ako na naho-homesick. Hindi sa bahay. So, ang naho-homesick ako ang dahilan is because of just a girl. Yun lang. Na kaklase ko nung high school. Okay. Hindi ko na papangalanan na pamilyado na siya ngayon, may anak na, sa okay lang yun, sa naka, hindi ko masasabing totally move on yung ganun. Hindi, wala naman ako, hindi naman ako naniniwala sa totally move on yung mga strong, and hindi ako ganun. I'm weak. Sa, gusto, mas gusto kong masabing I'm just a weak person. Kasi nangyaring, nangyari nun eh, na pinakita ko yung kahinaan ko. Tapos, for just, yun, sa naho-homesick ako dahil gusto ko siyang makasama dito o kung sa lugar namin, sa magkaiba kasi kami ng town pero magka-, pareho kami ng high school na pinag-aralan ng high school. So, nung ano naman, nasa college ako, hindi ko na, na na-taste yung yun, yung mag-aral ng mabuti na hanggang dito eh, hanggang dito nung hindi ko, bakit, bakit, ano ba yung dahilan ko na hindi ko makausap yung babae na maayos na yan. Tas, kasi, kung ganito ang tanong sa isang elementary student o high school student, what is your most me- embarrassing moment? Yan. Pagka elementary, halimbawa yung edad ko, yung mga twelve to thirteen to fifteen, ganyan. Ang, y-, ang Magiging reaction ko sa ganyan is hindi ako aamin. So, ganun ako yung, kasi may nangyari sa akin nung elementary ako, natae ako sa loob ng room, school. Tapos, nandun, nandun pa yung crush ko na yun. <laughs> So, pagka sa bata mo tatanong yung gano'n na, ay, anong, bakit ka ba ganyan? Ba't ka tahimik? Ano yung most embarrassing moment mo sa buhay? Kung bata pa ako, hindi ko yun talaga masasabi. Hindi ko talaga yun mai-open up. Ngayon ko na nga lang na i-open up ng mga twenties na siguro sa magulang ko, sa ibang, posible sa mga ibang tao, pero hindi sa kaedad ko, sa kaklase ko, kasi nahihiya ako noon nung elementary ako nangyari sa akin. Kaya ako naging tahimik ganun eh. Yung parang, napa, kapag gano'n kasi may nangyari, yung mga wala experience sa ganun, posibleng maintindihan nila, pero iba yung may mainti-, nakakaintindi na may experience din sa pagkakaroon ng ganong klaseng karanasan. Yung bang parang ano yun eh, nakakahiyang experience talaga yun sa isang bata. Pero pagka matanda, nakakahiya din yun. Pero pagka matanda ka na, pwede mo nang gawan ng paraan ng mas uh, in a matured manner. Kasi pwede ka na magtanong, sabay siya dito. Pagka ganun kasi nat- natatakot kasi ako nun sa teacher or parang nahihiya lang ako na magsabi or parang sa, sa iniisip ko na titiisin ko na lang to kasi matatay na ako. Kailangan sa bahay na lang ako tumae, ganun. Parang gusto ko sa bahay, ayoko sa school tumae. Ganun. Kaya hindi ko napigilan, natay na ako na eh, kasi probably nakainom ako ng gatas o may nakain akong nakakasakit ng tiyan nun, ng early. So, hapon yun nangyari. So, yun ang isa sa mga dahilan kung bakit ako tahimik noon. Hindi naman totally tahimik. Minsan madaldal din ako. Pero pagka dadating sa punto yung gano'n na magkakatanungan, lalo na kapag uh, magkaka- kaya hindi rin ako mabarkada yung sumasama sa mga high school friends na almost palagi or yung get, get together. Hindi ako pala open sa mga usap-usap ng mga grupo. Hindi ako ganun eh. Yung, eto, yung ganito, mas okay ito yung kukwentuhan ko ng sarili ko <laughs> kaysa yung mag-open ako ng grupo tas may inuman, yung may ganun. Isa yun sa mga positive na posible kong masabi sa sarili ko na I'm not intaking alcohol and hindi ako naninigarilyo.
Isang magandang bagay na healthy yun para sa mga katulad ko na P W D. Huwag kayong maninigarilyo o mag-iintake ng alcohol para hindi kayo mahirapan. Kumbaga yung parang hindi parang ano, kumbaga para madali yung medication or yung buhay, ganun. Kahit naman sa normal, yung pagka hindi ka pala sigarilyo o pala inom ng alcohol, parang nakaka... Ah, yun, share ko lang kasi. Dati nag-try din ako manligaw yung recent years lang na sa isang babae. Tapos tinanong ko kung ano ba gusto niya sa isang lalaki. <clears throat> Sabi niya, gusto niya yung hindi naninigarilyo. So, uy, tama-tama. Pero hindi kami nagkatuloy na. Iba yung naging girlfriend ko. So, si Karina nga pala yung girlfriend ko ngayon. Uh, thank you, Karina. So, uh, sabi nung dati ko niligawan, gusto, gusto niya yung hindi naninigarilyo. So, minsan kasi kapag uh, hindi ganon yung isang lalaki, parang hindi astig, kumbaga, hindi siya astig. So, pero pagka mara, ito advice ko sa mga batang lalaki, pagka yung lalaki is malinis plus pogi points yun sa probably sa mga girls. Yung iba kasi gusto yung eh, hindi naman hindi ko nila lahat. Ang gusto ng iba kasi yung bad boy style, di ba? Yung tatuan, yung astig, yung ganyan. Pero hindi ako ganun eh. Sa personal, yung parang shy type ako ganun. Okay lang naman din. Pero minsan, maganda rin yung ganong bagay para sa isang naging maganda. <laughs> Hindi, pogi rin pa. Minsan nakakadagdag pogi points yun yung pagiging malinis. Tas lalo na kung establishado ka pa sa buhay mo. Ako, hindi naman ako nagtatrabaho eh, pero I'm just a dishwasher dito sa, sa bahay. Pero okay lang naman yan. Masaya ako nakakatulong kahit hindi araw-araw na, hindi, almost ngayon araw-araw eh. Nung mga nakaraan kasi, ah nga pala, na-rehab ako nitong nakaraang ano lang, December. Pero hindi naman yun dahil sa I'm addicted to illegal drugs or substance na o kaya eh, ang nangyari kasi sa akin, medyo mm, overconfidence yung Nagiging daredevil ako na umaakyat ako sa matataas na lugar. Tapos parang, yun nga, nagsa-, eh, ganito, parang nagsasalita ako mag-isa. Pero, ang ano nun, nagte-therapy na rin ako nun eh. Parang kumbaga gusto ko din ganito eh. Yung nagsasalita na lang ako na kung paano ko kakausapin at a-advisean yung sarili ko. So, ganon. Hindi naman ko minamasama minsan yung, pero ayoko din sa rehabilitation center eh. Kasi hindi ako makapag, may activities kasi ako tulad ng pagbabike. Ayan. Hindi ko gusto eh yung, buti nga isang buwan lang. Good thing ngayon na isang buwan lang ako na stay sa rehabilitation center. At nakakapag-bike na ulit ako, okay na yun. Pero mahirap kasi yung may kasama sa ibang, na ibang tao sa kwarto sa rehabilitation center. Dalawang beses na nga pala ako na-rehab. Dati nung teens din, yung early. Mga nineteen years old yata ako noon. Hindi ko na ikukwento yung muna yung kung bakit ako na-rehab noon. Pero matigas din yung ulo ko noon. So, yung katigasan naman ng ulo is nagagawa naman ng paraan kapag uh, lalo na maswerte ako na sila mama, nandyan sila papa, para gabayan ako. Hindi yung, ito ah, sa mga bata, pagka may magulang kayo, sa magulang kayo humingi ng advice, wag sa kaedad. Usually, yun yung problema sa mga kabataan, yung makikibarkada at dun hihingi na advice. Yun ang, tas yung mahihingan niya pa na advice, yung tuturuan kayo ng masamang bisyo. Yun ang mahirap pagdaanan ng isang bata, yung masanay siyang magbisyo ng masama. Kapag ka nasanay siya. Tas, minsan, hindi naman totally nagiging unsuccessful yung mga ganung bata. Yung, ang mahirap yung naging successful ka, tapos maki-, gusto mo ba makita ka ng anak mo halimbawa na nagbibisyo ka kahit nasusuportahan mo yung anak mo, tas ikaw ah, kung magulang ka ba, i-advise mo ba sa anak mo na mag na magbisyo siya o papayagan mo ba siya? Di ba? Ako, kahit hindi ako nagbibisyo, hindi ko yun alam kung masarap ba yun o dati nakainom ako ng alak mapait, pero hindi ko yun, hindi ako maglalasing almost every day, every night na para lang satisfy yung cravings ng pagiging alcoholic. Parang Hindi ko maintindihan kung bakit. Yung iba kasi siguro depressed, gano'n na ex, uh, ginagawa lang nilang ano yan, yung outlet, yung gano'n na unhealthy, unhealthy outlet. Hindi siya healthy, yung parang hindi siya positive, negative outlet kung masasabi ko yun. Yung pag-iinom ng alcohol too much, pag getting drunk, and pagninigarilyo ng nakakasama sa baga, na posible magkadu- magdulot ng sakit. Yun lang ang tanging kayamanan ko ngayon na masasabi na meron ako, yung health na although hindi ako ganun ka-healthy ngayon na hindi katulad ng marami akong exercise, mas marami nun na nagbabike ako, nagwe-weightlifting ako. Pero ngayon, pahina yung ano ko eh. Hindi na ako, hindi na ako fresh eh. <laughs> Pahina na yung ano ko, yung pakiramdam ko na dati ang lakas ko pa magbuhat, pero ngayon hindi ko na kaya eh. Napapanat na, <laughs> nakakapanat yung napupuyat na ako minsan. Tas pagka ganun, umiinom lang naman ako ng medicine na prescribe sa akin. Meron kasi akong pampatulog na medicine. Tas, yan. Pero, as much as possible, yung prescribed medicine, hindi ko na siya may advice sa edad ko eh. Kumbaga, kung twenties to thirties, posible ko i-tolerate. Kasi dati mismo yung doktor na yung nagsabi din sa akin na yung mga medicines, posible siyang makakos ng, halimbawa sa liver, internal organ na failure. Na kasi kapag prescribe, kahit prescribed medicine na, nakakasira siya ng, posible siya makasira ng internal organs. Depende sa klase ng gamot na ini-take. So, ngayon, sa internet kasi, marami namang advice sa mga tips. Uh, alam naman natin yung mga healthy foods, di ba? Fruits, natural na vegetables, yung, tsaka yung hindi too much of fats and meat na masyado, na yun ang ano eh, nakakataba eh, yung fats. Hindi ako kumakain ng balat ng manok tsaka taba ng baboy hanggat maaari. Ganun yung ginagawa ko, kaya hindi ako masyadong mataba. Mas, sa edad kasi ngayon ko, mas mabilis na akong tataba kapag ka kakain pa ako ng kakain ng taba ng baboy sa balat ng manok. Pagka ganun, tsaka yung halimbawa yung soft drinks, yan, unhealthy yan sa way of eating. Na Sa edad, lalo sa edad ko, thir- mag, uh, late thirties na, ganyan. So, yung ganun para lang sa kabataan yun, eh, yung masarap kumain ng uh, kahit dalawang malaking bag ng junks. Uh, kaya, kaya mo kainin sa loob ng isang araw. Ubusin mo yan, eh, okay lang. Kasi bata ka, malakas pa yung digestive system mo na, ano yun, anong tawag dun, yung uh, metabolism mo pagka bata ka pa. So, ilang minutes na ba? eighteen minutes. So, uh, probably twenty minutes na lang tong video. So, uh, wala na akong oras. So, next time na lang. Dadaldal na lang din ako next time pagka naisipan ko para mai-release ko yung mga pwede kong i-share o idaldal <laughs> para sa sarili ko, sa o kaya sa para sa mga posible kong mapag-sharean. So, yun lang. Uh, yun tatapusin ng twenty minutes. Uh, okay. Pwede na yun muna sa araw na to. Salamat po. At ano ba? Ano ba magandang mo? <laughs> Magandang araw lang yan. Salamat.